Good morning guys, welcome back my YouTube channel. Magre-repair tayo ng Sharp, papalit tayo ng mga motors. <clears throat> Ito yung mga motor nila, ayaw. Ito yung wash motor, ayaw na umikot. Then ito yung wash motor guys, ito yung dryer, yan, ayaw na umikot. Yan, ayaw na umikot guys. Papalit tayo ng bago. Ito yung wash motor guys, yan. At ito yung hydrobox niya na pang Sharp, yan. Pag bibili kayo ng ganito guys, pang Sharp, dapat dadalhin nyo yung sample dahil ito ang pagbabasyan nila, yung ngipin guys. At saka yung butas ng pagtutornilyuan. Ito naman yung wash motor guys. Tinanggal ko yung nandito na dito sa dryer na ano. Ito yung pinaka paa niya guys, yan. Dito yun natin ilalagay guys, yan. <clears throat> Samahan nyo akong magkabit, yan. Dahil medyo loose thread na to guys. Yan, i-remedyo natin dahil medyo malayo yung bilihan ng mga tornilyo sa palengke. Yan, i-grind na lang natin guys. Pag may ano, papalitan natin. Pag nakapunta tayo sa palengke, palitan natin. I-ano natin yung flat. Yan. Yan guys, tapos ilalagay na natin. Gamitin natin ng flat screw guys dahil iniwan natin.
Yan guys, okay na. Yan, kakabit na natin dito. Yan guys, kinabit na natin yung dryer. Yan. Susunod natin tong wash motor, yung mga tornilyo niya guys. Yan. At ito yung pinaka ano niya, at lilinisan natin guys muna. Ano natin ng yan guys, may nakalimutan ako. Gamitin natin ng ano, yung mahiwagang antipara. Yan guys, para iwas bulag yan guys. Yan. Tatanggalin ko yung itim. Yan guys, ito yung tinatawag nilang mahiwagang sunglass. Yan.
Yan guys, gamitin natin ng ano, 80 na liha. Yan. Yun guys, kaya niliha ko to guys para iwas, ano, para hindi masira yung ano, yung belt na bago. Yan. Yan guys. Para hindi masisira yung ano niya. Tanggalin natin yung mga kalawang.